Yo, what's up guys? It's your boy Mr. Nice Ride and welcome to our channel of Motovlog. So, ayan guys. May ride tayo ngayon, ano. Pupunta kami dun sa 333 step dito sa Naujan. So, ayun guys, samahan nyo kami ni Commander.
Napabili po.
Sabili po.
Mineral po. Mineral. Medyo malamig po. Malaki-laki po. Ay, maliit.
Okay lang po eh. Ilan? Magkano po isa?
Apat na kaya? Apat na. Ha? Dalawa lang? Sir, dito daan papuntang ano, no? 333?
333 step.
Aha.
Diretso po kayo.
Diretso pa po.
Pagbaba dyan sa tulay, kaliwa. Ito yung may tulay dyan.
Apo.
Pagbaba, kaliwa kayo, diretso lang.
Apo. Kuya, pa, hingi ng mga plastic. Malaglag na to sombrero mo.
Maaga nyo, maganda talaga maaga para maakyat nyo yung taas.
<laughs> Mainit po, no?
Pag yung tanghali na mainit.
Thank you, kuya.
Dalawang kandila.
Ha?
Sabit mo dyan.
Alin? Hindi ako makapag-drive ng ayos.
Saan ka mo naman bibit?
Hmm? Okay na? So, sa mga makakapanood nito na mga nice rider dyan, no? Shout out sa inyo mga taga-Naujan. Oo, correct. Lakas ng agos, ah. Oh, may gasoline station din dito. Nice. Kaliwa daw, no?
Sir, pwede po magtanong? 333 po. Diretso pa po. Sige po. Sige, sir. Dulo po. Nay, saan po yung 333? 333 step po. Ay, hindi pa kita taga dito? Ah, diretso, ara. Diretso, paganan. Salamat po. Alin? Ito ba? Ayun. Ma'am, dito po yung 333? Ay, hindi alam. Ito po. Ito, may ham. Whew. So, ayun guys, nandito na tayo. Sa 333 steps. Saan ba ang umpisa nun? Tay, saan yung daan sa 300, ano? Ito? Ah.
Opo. Ano pala siya ng simbahan?
Saan?
Part siya ng simbahan.
Ay, pwede dito.
Ha?
Dito na tayo titigil.
Dito nga tayo. Hindi, makaka tayo.
Kaya nga, dito na tayo.
Dito na yung motor.
Ay, ito na nga.
Ano?
Oo.
So ayun guys, no, nandito na tayo. Bale, ito yung starting point ng 333 step. Ano yung helmet de? Dalahin natin ito. Magbibigay daw tayo dito. Magbibigay daw tayo din eh. Entrance siguro. Entrance siguro. Ewan ko lang. Ito dito, aras dito. Kuya, magkano po bibigay? 10 per 20, 20 ba? Lilista daw din eh. Bali siya pala ay part ng St. Joseph. St. Joseph Worker Parish, Naujan, Melgar. Ay. Okay lang po. Ay, wag na po, dadalhin na po namin. Saan po ako mag-aan?
Sa lista muna po. Dito na.
Okay na po. Ito po. Thank you po. Nasaan na? Kaya kan mate, on ko. So ito guys, mag-uumpisa na tayo ng ano, 333 step. Boom. Go. Ano ka ba? Ano? Malayo-layo. Ay, ayon pa to guys, no? Pagod na agad, wala pang 50 yata ah. Ano? Guys, ito. Kung gusto nyo ma-experience to.
Oh, Station of the Cross. Ito. Nandito pala yun. Station of the Cross. Si Jesus Christ. Yan. Yan. Yung mga nakatayong poste na yan. Station of the Cross yan. Ilan pa kaya? Ang init. Malapit na. Oh guys, yung view ganda. Medyo malabo yung dagat kasi nag-uulan. Putik galing na bundok. May tubig ka pa. Go. So ayan. Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa Gold Crew. Sa mga kasama ko sa trabaho, sa Robinson Appliances, sa mga tropa natin, sa Handyman, shoutout sa inyo.
333 step pa more. Huh. Malapit na yata tayo sa tuktok. Huh. Eh, magpicture ka. Ay, hindi pala pwede to yung iyo. Kuha mo dito. Ayan guys. Karagatan ng Naujan. Ang ganda ng view mula dito sa taas. Ganda rito, makikita nyo pa rin yung mga napinsala ng bagyo. Mga puno ng nyug. Ayan. So guys, ito na. Nandito na tayo sa tuktok. Woo! Siguro nasira ito ng bagyo.
May mabait sa picture.
Woo! Lord, thank you po sa paggabay. Sa araw-araw. Salamat, Lord. Woo! Woo! Ito ang view guys, oh. Tingnan nyo naman. Oh! Maganda. Sulit yung pagod sa pag-akyat. Oh! May nag-iwan pa ng basura. Silong muna tayo guys dito. Yan, no. Meron naman siyang parang simbahan. Oh, balikan ko na lang kayo guys. Mamaya, no. So ito guys, no, nandito na tayo sa tuktok ng 333 step. Ayan. Si Commander. So ito guys, pakita ko lang sa inyo yung magandang view. Sulit yung pag-akyat nyo pagdating nyo dito sa taas, no. Yan, no.
Yan guys, kitang kita nyo yung dagat ng Naujan. Mababa tayo konti. Ayan guys, oh. Simpleng pamumuhay sa probinsya. Bale ito pala guys is yung ano, Station of the Cross. No, nakita ko dun sa mga yung mga plate doon sa gilid, yung pinakita ko sa inyo kanina. So yun pala hanggang sa tuktok. Ayan. Bale ito yung pinakang tuktok niya. Ayan. Ito yung pinakang, ayan, hagdan pababa. Huh. Ayos. Ayan, balik ako kay mamaya guys. So ito guys, no. Nagmemerenda na kami rito, nagutom na eh. So ayun guys, no. Ito lang, napansin ko lang yung mga basura dito. Tapos doon may nag-iwan pa ng lalagyan ng milk tea. So ano naman to? Part of the church to eh. Kumbaga sana respeto naman natin ano po. Ayun po, mga basura iniwan po. Sana naman po panatilihin natin yung kalinisan kasi ano naman to, sagradong lugar to. Oh, so ayun.
So shout out na rin pala sa mga tropa natin dyan. Kay paring Edward, paring Dondon, paring Dandan, kay Vincent, kay paring Kitoy. So sa lahat ng tropa natin dyan, no, hindi ko na kayo maisa-isa. Sa tropang handyman, sa tropang appliances. Shout out sa inyong lahat. So keep on supporting guys sa ating channel, sa inyong tropa, si Mr. Nice Ride. Ano guys, so balikan ko kayo ulit kayo mamaya. So ayun guys, no, nagpapahinga na lang kami dito ng konti, tapos bababa na rin kami, tapos pauwi na. So salamat sa pagsama niyo sa amin dito sa ride namin na to, ano, sa vlog na to. So ayun, no, balikan ko na lang kayo mamaya guys. So ayun guys, nakababa na kami, no. Medyo mainit, nakakapagod, pero sulit naman yung pag ano namin, kumbaga yung pag-akyat namin. Ayan si Commander, di pa rin na papagod mag-selfie. Ano. So yun guys, dito ko na tatapusin yung vlog, pauwi na rin kami. So ayun guys, thank you sa mga suporta dyan, sa pagsubaybay, sa mga umabot dito hanggang dulo ng vlog natin, ano. Thank you, salamat sa inyo. So ayun guys, lagi nyo lang tatandaan, always be nice and ride safe.